Marhay na hapon. Ito mga kaibigan, ah, umabot po kami sa last trip. Ngayon po ay twelve thirty na po ng tanghali. Pero buti na lang umabot po kami sa last trip. Ito mga lads, ah, bali ngayon lang din po ako mag-process kung paano po yung pagsakay at kung magkano yung babayaran po natin dito sa barko papuntang Catanduanes. Ang unang proseso mga kaibigan, ah, bali pupunta po muna kayo sa Coast Guard. Nasa labas po yan ng pier. Tapos wala naman po yung bayad, bali ang dadalhin nyo lamang po yung inyong rehistro ng sasakyan o motor, tapos ng inyo pong license para marehistro po dun sa Coast Guard. Wala po yan bayad. Pero mga kaibigan, mga lods, kung meron po kayong, siyempre malapit na Pasko, ah, magbigay po tayo kahit konti. <laughs> Eto mga lods, ah, pupunta na po tayo dun sa loob po ng pier kasi nakarehistro na po tayo rito sa Coast Guard. Wala po yung bayad po rito. Yan po yung unang gagawin po ninyo, magparehistro, mag-register po rito sa Coast Guard, tapos diretso na po kayo dun sa loob po ng pier. Ang Coast Guard mga kaibigan dito sa Tabaco Port, bali pagpasok po ninyo dito, bago po kayo pumasok dito, kumanan po kayo, tapos sa unahan lang ng konti, dun po yung Coast Guard. Eto, ang susunod naman po natin gagawin, ang susunod pong proseso na inyong gagawin, ah, bali pupunta po muna tayo sa P P A kasi doon po yung babayaran po natin dito sa port. Napakaganda pala rito mga kaibigan, mga lods, sa pier po ng Tabaco Port. Yan po yung inyong nakikita, malinis at talagang mababait po yung mga tao rito. Kaya madali po mapagtanungan kung di nyo po kabisado. Eto mga kaibigan, dito po tayo muna pupunta sa P P A. Bali dito po yata tayo magbabayad, di ko lang po sure. Talagang sobrang napakababait ng mga tao po rito. Iba talaga yung mga Bicolano. <laughs> Ilalabas po ulit natin yung ating rehistro tapos yung galing sa Coast Guard.
Wala, wala na naman.
Magkano? one twenty na?
Sana, sana, tanong natin.
Window three ang bayad niyan. Okay.
Okay po.
Window three.
Pagkatapos po natin mga kaibigan, kumuha ng resibo, dadalhin po natin yan sa window three, doon po tayo magbabayad para malaman po natin kung magkano po yung ating babayaran. Napakadali lang po ng mga proseso po nila rito, kaya napakabilis lang po natin sigurado dito matatapos. Pagkatapos po natin dito magbayad sa window three, baka diretso na po tayo niyan sa loob po ng barko. Maganda naman yung panahon ngayon mga kaibigan, kaya sigurado mapapaganda yung ating biyahe sa barko habang papuntang Catanduanes. Ang akala ko kanina doon na magbabayad, pero hindi pala. Bali dito pa rin po pala sa cashier. Bali doon lang po yung kuhanan po ng mga ng resibo.
Tapos dadalhin niyo po rito sa window three. Eto mga kaibigan, ah, bali ang babayaran po natin dito, sixty-five pesos. Wala pa po dyan yung bayad po sa barko para sa ating motor. Tapos sa akin, sa pasahero, wala pa po yan. Dito lamang po yan sa may P P A, sixty-five pesos po muna.
Kilala mo.
Na.
Titingnan pa ng check up ko dun sa barko.
Ito hindi na kailangan, no?
Ano ba?
Salamat po.
Tapos na mga kaibigan, yung ating proseso dito po yan sa P P A. Bali, didiretso na po tayo sa barko kasi doon na din daw po tayo sisingilin ng bayad po natin sa motor, tapos bayad sa atin kasi may bayad pa po tayo bukod po yung bayad sa motor, bukod po sa atin. Mamaya po natin malalaman kung magkano po yung bayad po ron.
Diretso na doon. Diretso na.
Kailangan mga kaibigan na ingatan po ninyo yung inyong mga resibo kasi siyempre baka mamaya hanapin pa po yan dun sa loob. Kailangan maging maingat po tayo dyan. Wag ingatan din po natin na wag mabasa <laughs> kasi mamaya baka hanapin dun sa loob ng barko, wala tayong maipakita. Kaya kailangan na sobrang iingatan po natin yan. Dito mga kaibigan, papasok na po kami ng barko. Dito po mga kaibigan sa may gate, uh, bali kukunin po ng guard yung duplicate po ng binayaran po natin sa may P P A. Kaya hihinto po muna kayo rito bago po kayo dumiretso doon po sa barko.
Ah, pagalon!
Thank you po.
Pagdating dito mga kaibigan, sa bago pumasok ng barko dito sa may gate, uh, bali ang maiiwan na lang sa inyo yung resibo ng P P A tapos yung galing po sa Coast Guard na maliit na papel.
Hmm.
Tapos diretso na po kayo rito sa barko para isakay po yung inyong mga motor. Eto may mga nakaantay na rin pong mga sasakyan po rito para ipasok din po yan. Ang isa pa po palang kailangan nyo pong tandaan mga kaibigan kung saan po kayo sasakay na barko kasi dalawa po kasi yung bumabiyahe po rito. Isa po yung Virac aming sasakyan sa ngayon, tapos yung isa yung San Andres. Kasi kapag dito po mga kaibigan sa Virac, bali yung babayaran nyo lamang po P P A. Tapos sa barko na po kayo sisingilin ng bayad po sa motor, tapos sa pasahero. Pero doon po mga kaibigan sa kabila, yung ayon yung San Andres na biyahe, R S L po yan, Regina Shipping Lines. Bali magbabayad po muna kayo niyan doon mga kaibigan, mga lods, sa ticketing office po nila doon po sa may gate. Kaya kailangan po na kung saan po talaga kayo sasakay. Eto mga lods, mga kaibigan, ah, bali pasakay na po kami sa barko. Medyo maganda pa naman po yung panahon. Ngayon po, ah, mag-aalauna na po yan.
Kapag pasakay po kayo rito sa barko, kailangan dahan-dahan po kayo kasi medyo madulas po itong rampahan po nila. Kailangan dahan-dahan, tapos suwabe lang po talaga yung patakbo para hindi po kayo madulas po rito. Pero okay naman, medyo sakto lang naman po yung dulas, di naman po sobrang madulas po yan.
Mhm. Diretso. Ito.
Pagdating nyo naman po dito mga lods, mga kaibigan, sa loob, bali tuturo po kayo kung saan po kayo magpa-park. Kasi dito mga lods, ah, tatalian po nila yan, tapos lalagyan po nila yan ng kalso. Kaya sigurado na hindi po matutumba yung ating mga motor. Tapos yung mga mahalagang gamit, ah, dalhin nyo po sa taas. Tapos kung yung hindi naman, iwanan nyo na lang po yan, wala naman pong mawawala dyan. Pero syempre, mas maganda na po yung mag-ingat na dalhin nyo na lang po sa taas yung mga importante nyo pong mga gamit, cellphone, wallet, at iba pa. Eto mga kaibigan, yung binayaran ko sa motor, bali six hundred po yan. Bayad po sa motor, tapos sa akin, sa pasahero, ang bayad ko po, ah, three hundred twenty-two. Kaya bali mga kaibigan, yung nagastos ko rito, ah, nine hundred eighty-seven, kasama na po yan, yung bayad sa motor six hundred, tapos sa akin three hundred twenty-two, tapos yung P P A sixty-five, kaya napakamura na rin po yan na maitawid nyo po sa Happy Island yung inyong pong motor. Tapos ito yung makakasama po ninyo, mga trucks, tapos meron pa nga po yan bus, tapos iba pong uri ng mga sasakyan na four wheels. Pero napaka-safe naman, kaya ayan o, tinatalian po nila yung kanilang mga trucks. Andito tayo mga kaibigan sa pinakataas ng barko. Kitang-kita nyo po rito lahat. Yung Bulkang Mayon, ayan. Tapos ito yung paikot ng pier ng Tabaco Port. Ito, habang di pa po kami umaalis, nandito po kami sa taas. Tapos yan, yung biyaheng San Andres na Calixta, R S L. Mamaya alaw na rin po alis niyan, kaya halos sabay lang ang alis. Eto na mga kaibigan, paalis na po yung barko. Kaya halos sabi nila, apat na oras daw po yung tawid dagat. Kaya makapagpahinga pa po kayo rito sa mahabang biyahe na binyahe namin mula sa Maynila na halos nine hours mahigit. Pero mga kaibigan, iba po yung bayad po pala rito. May aircon po rito na rooms kung gusto nyo po talaga makapagpahinga. Tapos kayo-kayo lang doon. Bali four hundred plus po yung bayad. Kaya kumbaga mahigit lang po yata sandaan kung di po ako nagkakamali yung bayad. Kaysa sa ordinary, na kami dito lang sa ordinary, dito lang sa labas. <laughs> Kaya ordinary, tapos may aircon na may rooms na aircon para naman po sa gusto talaga makapagpahinga at sa medyo sosyal. <laughs> Pero maganda na din dito mga lods, mga kaibigan, sa labas mas okay. Tapos marami kayong makikilala, makakasabay, makakausap. Tapos kitang-kita nyo pa po yung view po rito. Ayan mga lods, napakasarap sa pakiramdam na makita yung alon na dito kasama sa amin sa biyahe.
Kakaiba mga kaibigan yung pakiramdam na ganito yung makikita po ninyo, napakalawak na karagatan, tapos iba't ibang pulo, iba't ibang isla. Yan, di ko po alam kung ano yan, baka San Miguel Island yan. <laughs> Ayun yung ating kasama sa biyahe, si A C. Thank you Lord dahil iningatan niyo po kami ni A C at yung kasama ko, si kumpare kong Julito. Maraming maraming salamat po Lord sa pag-iingat sa amin. Napakaganda talaga ng biyahe ng tawid dagat mga lods. Sobrang kakaiba yung pakiramdam. Tapos makikita mo yung napakagandang mga alon ng dagat, iba't ibang klase ng isla, tapos view ng karagatan. Grabe, napakasarap sa pakiramdam. Kakaiba talaga mga lods, mga kaibigan. Hindi yung puro lang tayo sa trabaho, kailangan din natin gumala. Napakaganda pagmasdan talaga nito mga lods, mga kaibigan, ng alon. Andito kami ulit mga lods, mga kaibigan, sa pinakataas. Ang sarap dito, napakalamig, napakasarap ng hangin, tas kitang-kita mo yung kabuuan ng dagat, oh. Grabe. Yan kami galing mga lods sa Tabaco Port sa Albay. Kumusta mga kababayan ko dyan sa Albay? Kumusta ka mo dyan, lahat dyan? Kumusta ka mga amin, mga taga Polangui? <laughs> Napakaganda talaga pagmasdan, grabe. Ang sarap dito mga kaibigan, mga lods, magkape <laughs> habang pinapanood nyo yung alon ng dagat. Kakaiba sa pakiramdam po talaga, napakasarap, sobra napakasaya ng ganitong nandito tayo sa patawid ng Catanduanes galing sa Maynila. Dito mga kaibigan, malapit na kami sa malapit na kami sa may Virac, sa may pier. Pero eto, uh, bali lumalaki yung mga alon, kaya medyo tumatagilid-tagilid yung barko. <laughs> Pero maulan-ulan po kasi, pero di naman ganun kalakas.
Baba na tayo doon.
Mamaya.
Standby.
Eto mga lods, dahil maalon nga po, uh, bali nagkakalansingan yung mga bakal sa ilalim. <laughs> Sana okay yung mga motor namin, pero okay naman yun, nakatali naman yun mga lods, mga kaibigan. Eto na mga kaibigan, nandito na kami sa may Virac Pier. Bali halos mag alas singko na. Matagal po yung biyahe, apat na oras nga po. Pero okay naman, salamat sa Diyos at safe po kami. Yan lamang mga kaibigan, mga lods, ang aming biyahe dito sa barko galing sa pier po ng Tabaco, papunta po rito sa pier po ng Virac. Abangan nyo rin po yung aming adventure po rito na pag-iikot. Sana maganda panahon. Maraming maraming salamat. Mabalos po sa inyo. God bless.